Good afternoon mga katorilyo. Ito yung ang gagawin ngayon, tagas. Tagas dito yung oil seal. Tatanggalin ko muna yung brake drum. So, basang-basa ang brake drum. So, madulas, bumagsak na. Madulas. Basa ng gear oil. Yan, basa. Babaklasin ko pa yung mga katorilyo. Wheeler Howo truck, China truck. Basa siya ng langis. Naligo sa langis. Gear oil, nabasa ng gear oil itong brake lining. So tatanggalin mo na ito mga katorilyo, tapos nahati yan dito. Wait lang. Dahil lang kaya tumatagas. Yan. Yung mga spring yan. Wala na yan. Oh, basang-basa. Sira ito yung oil seal, sira yung oil seal at saka yung o-ring, papalitan. So pudpud na rin mga katorilyo. Pudpud na rin, kinain na rin yung rivets. So ipapabanding na rin to mga katorilyo. So yan, nahati yan mga katorilyo. So ganito yung Howo truck. So wait lang, kukuha lang ako ng pansahod dito. So mahugot na yan. Yan, natapon na yung gear oil niya, yung langis. Ito yung naging problema niya mga katorilyo. Merong o-ring yan dito, sira na yan. Palitin. Tapos yung oil seal sa loob. Hugutin ko muna. Yan.
So, baklasin ko muna mga katorilyo para matanggal, mabaklas yung oil seal niya. Ayan mga katorilyo, bali double ang lock nito. Yan. So, mahugot na yan mga katorilyo. Yan. So ito na yan. Yan. So ito na yung oil seal niyan mga katorilyo. Ito ang oil seal. Ito. Oh, ito yung papalitan, kaya sira na yan. Tapos may o-ring pa yan mga katorilyo. O-ring. Ito. Ito yung o-ring niya, dalawa. Tapos yung oil seal.
So, ito. Ito yung sira niyan mga katornilyo, kaya ito matagas. Ito, oil seal. So, meron pa yan yung o-ring. Ito naman yung o-ring to. Ito yung o-ring niyan. Yan, ito. Bali dalawa. Yan. So, ito yung papalitan niyan mga katornilyo. Kaya tumatagas. Naliligo ng langis yung brake lining. Kaya tumatagas siya sa backing plate. Naikabit ko na mga katornilyo. Ito na yung bagong oil seal na ikabit ko na. Ganyan yung pagkakalapat niyan. Ito yung luma niya. So, ganito ang pagkasalpak niya. Ito. Itong may ukay, ito yan sa loob, nakaganon. So, ganyan pagkalapat niyan mga katornilyo. So, dito sa labas to. Itong plane nasa labas. So, meron na rin yan oil, o-ring. Ito yung lumang o-ring. Ito na, pinalitan ko na. Bali dalawa. Sasalpak na to. Siya, may o-ring to mga katornilyo dito. Maliit na o-ring. Dito ito nakasalpak. Ito na lang, lagyan ng lock. Ayan, mahigpit na. So, meron niya ito. Pinakalock niya. Ito yung pumipigil para hindi umikot yung nut. Meron siyang guide. Sinusot niya sa kanal niya. Yan. Tapos to, yung double lock niya.
Okay na. Kapit na yan. Oh, eh, ano na lang daw. Pinaka-lock niya yung guide.
At tupi mo na.
Tutupiin.
Hindi pa.
<laughs> Kanina pa nagtitrip yan documentary.
Kala ko kung saan na eh.
<laughs> Pag isang driver daw, kailangan marunong daw kumapa. <laughs> Mag-aaral daw ng driver. Okay. Yan, salpak na ito mga katornilyo. Wala kami yan. Eh, ano na lang, bili na lang doon sa labas.
Okay na.
Salpak na lang ito mga katornilyo. Itong axle. Okay.
Spider gear.
Kasama ko si Dokay. Kailangan mag-shot yan, shoot yan. Okay na mga katornilyo, lumapat na.
Siya si Ka Turnilyo, ako si Kagulong. Ayos na mga kagulong. Pagulong.
Okay na mga katornilyo, lumapat. So ikakabit ko na mga katornilyo. So ito yung malaking uka na to dito sa likod. Yan. At yung spring na kita.
Ay, yung oo.
Kita. Ito mga katornilyo, spring sa gitna.
Yan, nakita.
Nagkukonekto sa isang lining din sa baba. So, dito na pinyan, dito yan nakatusok yung sa spring para hindi matanggal yung spring. Yan, kailangan mag-shoot doon sa kanyang yung oka niya. So yan. So meron din bula-bula dito yan. Dito. Ito yung bula-bula. So kailangan dito ikutin mo muna para magsakto dito sa oka dito sa papatungan ng bula-bula. So nakaganyan. Okay. Ito naman yung isang lining sa ilalim. O, ganon din ang forma. So may spring yan dito. Yan, may spring yan dito sa likod dito. Yan, meron din dun sa harapan. Malaki naman ang bilog no ng spring. Yan, ito. Kapit sa isang brake lining. Yan. O, dito pa. Yan. So doon naman yan sa kabila, meron din yan spring para hindi maghiwalay.
So kailangan ng welding rod para sungkitin dito ang spring para maitapat.
Eh sa akin niya, ano, 60 days sana hindi ako makapag-renew.
So yan.
Hintayin ko pa sana 2 buwan.
Okay na.
Sinabi ko kay Ma'am Carol, baka pwedeng bayaran.
Nakakabit na mga katorilyo.
Kaya, umabayaran naman ma'am eh. Kauna-unahan ng June. 13 mil din ang...
So yung bula-bula na lang mga katorilyo.
Oo.
Ito.
Mga demerit points kasi tungkol sa demerit points.
Sa taas pa.
Pero yung malinis yung lisensya mo,
Yan. Lahat ng may driver's license, mag-i-exam ka sa portal.
pag sa online.
Oo.
Pero pag yung
Doon na sa ano, wala na siguro.
So yan. So ganyan ang forma niya mga katorilyo. So kulang pa sa pihit. Kaya sa ang adjuster. Kailangan makaupo yung ano na yan, yung bula-bula na yan. Hindi maipasok yung brake drum. Yan. So yan, nakaupo na. Okay na yan. Yung brake drum. Oh. Oh, yan. So okay na yung mga katorilyo, gulong na lang. Yan. Ano? Salpak natin.
Ah, bukas na. Ayan o.
Okay na yan mga katorilyo. Okay na yan. So ganyan lang.
Ito mo ko.